Ano naman yung mga advantages ng breastfeeding?
Mas maganda dito is yung babalik yung weight ni mommy from pre-pregnancy. Tapos iwas obesity din.
Oo, no? Talagang may weight loss talaga pag nagbe-breastfeed.
Yes.
Mars, maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa talakayang ito.
Masaya ako at kasama kita dito, Mars.
Kaya naman, let's begin! Alam niyo ba, ang kalusugan ng sanggol ay nagsisimula hindi sa unang iyak niya, kundi mula sa sinapupunan pa lang. Ang bawat kinakain ng ina ay may direktong epekto sa kinabukasan ng kanyang anak. Malusog na araw, Kabarangay Bell-Kenz. Ako po si Dr. Ivy Carandang Embuscado, isang OB-GYN, at ngayong episode ng Real Talk with Dok, alamin natin kung paano makakatulong ang tamang nutrisyon ni Mommy sa unang 1,000 days ni Baby, mula sa pagbubuntis, breastfeeding hanggang sa early childhood. Kaya't ngayong araw, talakayin natin ang kahalagahan ng maternal nutrition para sa mas malusog na kinabukasan ni Baby. Makakasama natin ngayon ang aking kaibigan, isang pediatrician na passionate pagdating sa maternal and child health, si Dr. Ruzelle Mangalus.
Good morning. Thank you, Mars. No? Maraming salamat sa pag-imbita dito sa akin. Kinakalulugod ko at masaya ako nakakasama kayo dito sa Real Talk with Dok para ibahagi ang lahat ng mga aking nalalaman tungkol sa usaping nutrisyon ng nanay at sanggol.
Bago tayo magsimula sa diskusyon, Dr. Ruzelle, maglalaro muna tayo ng isang mini-segment na tinatawag naming Foodcast. May mga ingredients tayo dito na karaniwang matatagpuan sa mesa ni Mommy. Bibigyan po tayo ni Dr. Ruzelle ng mga tips kung paano po natin ito magiging mas pinasustansya, lalo na para sa mga buntis or breastfeeding moms. Kung ready ka na sa ating foodcast, Dr. Ruzelle, it's time para maghain na! Nandito sa ating lamesa, meron tayong malunggay, which is rich in iron and enriched with calcium. Dr. Ruzelle, anong masarap na luto dito sa malunggay?
I-add ko lang, Mars, na malunggay, no? Siya yung nagpapadami ng milk ni mommy. Para makagawa tayo ng delicious food sa malunggay, dagdagan natin siya ng kalabasa. So makakagawa tayo ng ginataang kalabasa with malunggay.
Meron din tayo ditong kamote, which is a good source of fiber and enriched with vitamin A. Anong masarap na luto dito sa kamote, Mars?
Sa kamote, lalagyan natin siya ng egg. So makakakaroon tayo ng tortang kamote, which is good for digestion ni mommy.
Hindi ko pa yan nasubukan. Susubukan ko yung tortang kamote.
Kamote.
Meron din tayo ditong kalabasa, which is rich in beta-carotene. Anong masarap na luto sa kalabasa, Dr. Ruzelle?
Sa kalabasa, para makatulong sa pagdami ng milk ni mommy, gawin natin siyang pumpkin soup, no? So, which is good also in eyesight din ni mommy.
Favorite ko yung pumpkin soup. Meron din tayo ditong saging na saba, pang-energize at enrich with potassium.
Yes, Mars.
Anong masarap na luto sa saging?
Sa saging, Mars, no, para hindi naman malungkot si mommy na puro pagkain lang at mga dishes yung meron siya, lagyan natin ng dessert. So, dagdagan natin siya ng sago't gulaman. So, magiging saging con yelo, no? Pwede rin siyang gawing hydration ni mommy para dumami yung milk production niya.
Mukhang masarap yon. Eto, meron pa tayo ditong itlog, which is high in protein. Anong masarap na luto dito sa itlog, Mars?
Sa egg, marami natin pwedeng gawin dyan, no? Pwede siyang fried egg, pero mas masarap is gawin natin siyang egg soup para maging hydrated din si mommy.
Wala dito sa ating lamesa, ang tofu ay enriched with iron, at ang iron ay isa sa most common micronutrient deficiency. Ano pa ba yung mga ibang pagkain na high in micronutrients, Mars?
I-add ko, Mars, yung mga zinc, no? Which is rich in beans, nuts, and cheese, no? Pati yung iodine, no? Which is enriched in seafood and tuna.
Ang sasarap at masustansya. Ayan mga kabarangay Bell-Kenz, tandaan nyo ang healthy at elevated food tips ni Dr. Ruzelle para sa mas pinasustansyang pagkain para kay Mommy. Bago natin simulan ang ating talakayan tungkol sa first 1,000 days, as an OB, impart ko lang sa inyo na ang mga micronutrient na kailangan-kailangan ng isang nanay ay ang folate, iron, zinc, vitamin A, and iodine. At itong mga ito ay makakatulong sa perinatal development ng baby para makaiwas sa mga maternal morbidity and mortality at makatulong sa kanilang growth. So, ano ba ang saklaw ng first 1,000 days at bakit ito tinuturing na critical window of opportunity?
Ang first 1,000 days ay tumutukoy sa unang 1,000 taon or araw ng isang baby, simula ng sinapupunan hanggang sa kanyang ikalawang kaarawan. Ito ay tinuturing na critical window of opportunity o mahalagang pagkakataon para sa optimal growth ng isang bata dahil dito ang panahon na kung saan nabubuo yung brain ng isang bata.
At paano naman nakakaapekto ang kakulangan sa nutrisyon sa brain development ni baby?
Ang utak kasi ng isang baby ay nag-uumpisa o nabubuo during sa sinapupunan ni mommy, no? So, kailangan at first pa lang si mommy is well educated, no, about the nutrition na kailangan niya.
Kaya nga very important, Dr. Ruzelle, no, na during the first trimester, the OB prescribes folic acid because it is important for the DNA synthesis na para makaiwas din sa mga congenital anomalies.
Yes.
So kanina sa ating foodcast, may nabanggit na mga pagkain na makakatulong for healthy pregnancy and breastfeeding. Pag-uusapan naman namin ngayon ang dapat malaman sa breastfeeding. Ano-ano ba, Mars, ang mga benefits of breast milk?
Ang mga benepisyo ng breast milk, no, kay mommy at kay baby. Ang una ay ang magiging healthy si baby kasi nagkakaroon siya ng pang-defense against infection. Ang pangalawa, magiging healthy si baby kasi meron siyang fats na tinatawag nating DHA or omega-3 fatty acid na pwedeng makatulong sa kanya at meron siyang human oligosaccharides na makakatulong sa gut microbe ni baby. At pangatlo ay ang makakatipid ang mga magulang, no? Kasi si breast milk is safe, sterile, and easily available.
At napakamahal ng mga formula milk, ano?
Yes.
Samantalang ang breast milk enriched with IgA. So ano naman yung mga advantages ng breastfeeding?
Ang pinakamagandang advantages ay una yung relasyon ni mommy at ni baby, no? So magiging maganda yung bonding nilang dalawang magnanay. Ang pangalawa is protection para kay mommy. Mag-decrease yung chance niyang magkaroon ng breast, ovarian, or uterine cancer, at saka eventually yung heart disease in future, no? Ito din yung mas maganda dito is yung babalik yung weight ni mommy from pre-pregnancy. Tapos iwas obesity din.
Oo, no? Talagang may weight loss talaga pag nagbe-breastfeed.
Yes. Tama. Then iwas din siya sa postpartum depression na nararanasan ni mommy after pregnancy.
So, very important na alam natin yung mga benefits and advantages of breastfeeding.
Yes.
Ngayon naman, let's tackle how to correctly breastfeed your baby. Paano ba, Dr. Ruzelle? Turuan mo kami.
Dapat tama yung pagpa-breastfeed natin para si mommy is makapag-produce ng maraming milk. Kasi sa sucking ni baby, doon nag-start yung production ng milk. So una, yung position. Dapat yung face ni baby nakaharap sa face ni mommy.
Tapos yung chest nakadikit din sa chest ni mommy, pati yung tummy, sa tummy din ni mommy. Ang pangalawa is yung pagsuporta ng breast ni mommy para makakuha at masak ni baby ng tama yung nipple ni mommy. Ang tama kasing way is yung isang thumb ni mommy, no, is nasa top, yung four fingers ay nasa ilalim ng breast.
So parang nakaganon.
Yes, no? So yung tinatawag nating C-hold position para iwas din na suffocation kay baby, para makahinga din siya ng maayos. Ang isa pa is dapat sakop ni baby yung buong nipple, hindi lang yung tip. Kasama yung isang pulgada ng areola para makapag-produce ng maraming milk din.
So ngayong alam nyo na yung mga proper techniques how to breastfeed your baby. Ano naman yung proper milk expression at paano ito ini-store? Because breast milk is liquid gold. So dapat alam natin kung paano ito ini-store ng maayos.
Kasi may mga mommy, no, na marami sila mag-milk production. Pero yung mommy, yung iba sapat naman. Pero paano naman yung mommy na maraming milk? Sayang naman kung itatapon lang or hindi magagamit ni baby. So pwede natin silang i-store sa sterile bottle, no? Tapos ilalagyan mo sila ng label kung anong araw, oras siya na-collect. So kung pag gagamitin mo sila, first in, first out. Tapos dapat tamang pag-storage ng milk is mahalaga para hindi siya mapanis. If ever is yung room temp, kunyari na ilabas mo yung milk sa room temp na mga less than 25 degrees Celsius, tatagal ito for 4 hours. Paano naman kapag more than 25 degrees Celsius, isang oras lang yung itatagal ng milk. Kapag naman refrigerator or 4 degrees Celsius, kayang tumagal ng milk ng 8 days.
Oh, ang tagal pala.
Yes.
So dapat ini-store natin sa ref kung hindi rin naman natin ibibigay agad, ano?
Oo, para hindi sayang, no? Pwede rin natin siyang ibigay sa iba. Tapos kapag kunyari ang refrigerator mo ay may freezer, no? Pero one door lang, magkasama si freezer. Ang milk ay kayang tumagal ng 2 weeks. Kapag naman ang refrigerator mo ay two door, ibig sabihin nakahiwalay yung freezer, no? Kayang tumagal ng for 3 months. Ang isa pang way na mag-storage ng milk is yung pinakamatagal is yung deep freezer, yung malaking ref na may negative 20 degrees Celsius na kayang magtagal until 6 months.
Wow, ang tagal pala, tumatagal, ano?
Yes.
6 months. Maraming salamat, Dr. Ruzelle, sa iyong tips on breast milk storage and expression at mga benefits and advantages of breastfeeding.
So now, let's move on to factors affecting pregnancy and breastfeeding. So as an OB-GYN, very important ang stress and mental health ng isang ina. So very important na alam nila na merong tinatawag na postpartum depression. So alagaan natin ang mga nanay dahil kapag ang ina ay walang tiwala sa kanyang sarili, nalulungkot, wala sa kondisyon ng pag-iisip, magdi-decrease din ang breast milk production. And also, important na meron silang access to prenatal care. Kapag ang nanay ay walang tamang check-up o hindi naaalagaan ng OB niya, magkakaroon siya ng mga micronutrient deficiencies. At yun nga, ang pinaka-common ay ang iron deficiency. So, pwede magkaroon ng anemia and it could also lead to preterm delivery, low birth weight, at kung ano-ano pa. Kaya very important that the mother takes all the nutrients that she can get. Yun ang kahalagahan ng may access ka sa prenatal care. So, Dr. Ruzelle, ano pa ba yung mga ibang factors na nakaka-affect sa breastfeeding? Ito bang kahirapan or food insecurity? Paano ito nakaka-affect sa breastfeeding?
Sa kahirapan, Mars, di ba, pag pinanganak mo na si baby, ang focus ng maraming pamilya is si baby na, no? So lahat ng gastos is kay baby. Pero si mommies, nakakalimutan na nilang bigyan ng tamang nutrisyon. Kaya nagkakaroon ng pagkulang sa production ng milk. Mars, isa pa is yung influence ng environment and support system, no? Sinasabi nila yung breast ni mommy kapag nagpa-breastfeed siya will sag. Pero hindi ito siya totoo kasi breast size is not important in producing breast milk. Another pa is yung paniniwala ng maraming tao na bawal magpa-breastfeed si mommy kapag may sakit or pagod sa trabaho. Pero hindi siya contraindication.
Maraming salamat muli, Dr. Ruzelle, sa iyong mga insightful tips at sa pag-share ng iyong mga kaalaman. So bilang pagtatapos, ano ba ang iyong mensahe para sa mga breastfeeding moms, preggy moms, at mga soon-to-be moms?
This is my advice, Mars, to soon-to-be mommies and current mothers po, no? I encourage you to breastfeed so you will have a healthy and a brighter baby in the future. So don't be ashamed to breastfeed because the benefits for the child outweighs the physical changes in the mother.
Thank you so much, Dr. Ruzelle. Kaya naman, breastfeeding is still best for babies. Mga kabarangay Bell-Kenz, tandaan natin ang kalusugan ng bata ay nagsisimula sa sinapupunan pa lamang.
Tama.
Kaya't suportahan natin ang mga nanay sa bawat yugto ng kanilang pagbubuntis at pagbe-breastfeed. So huwag niyong kalimutang i-like at i-share at i-follow ang Bell-Kenz Facebook page para sa accurate at reliable health information para sa buong pamilya. Ako po si Dr. Ivy Carandang Embuscado at ito po ang Real Talk with Dok. Paalam!